Sa iba pang mga balita, patuloy na nakakaranas ng matinding init ng panahon sa bayan ng Echague, Isabela matapos na makapagtala ng forty-one point six degrees Celsius heat index nitong ikadalawamput-anim ng Marso. Isang bayan ng Echague sa mga lugar sa Rehiyon dos na nakararanas ng matinding init ng panahon. Dahil dito, nagpaalala ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Echague sa mga residente hinggil sa mga dapat gawin upang maiwasan ang panganib na dala ng init sa kanilang kalusugan. Dahil sa matinding init ng panahon, posibleng makaranas ng heat cramps at heat, heat exhaustion na posibleng mauwi sa heat stroke kapag tuloy-tuloy ang ginagawang aktibidad. Upang maiwasan ang panganib na dala ng mainit na panahon, pinapayuhan ng publiko na uminom ng sapat na tubig, manatili sa loob ng tahanan o gusali kung maaari, at manatili sa lugar na may maayos na bentilasyon. Dapat rin na magdala ng panangga sa init katulad ng payong o sombrero at iwasan ang gumawa ng aktibidad sa ilalim ng init ng araw. Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman singkwenta pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-D T X five hundred na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and productions. Sa D T X five hundred, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi.
I F M News.